Hindi nyo
Hindi nga, eh, tanong, si chairman, tanongin mo si chairman.
Hindi kami naman nagtatanong para magalaw na.
Kaya naman, teka muna, pare, ganito. Alamin niyo muna, para kasi kung ano,
Hindi, 3 meters nga naman kasi boss, sinukat na nila kanina.
oo, sukat na kanina yan eh.
Kaya di kita nyo, di ginalaw. Pag tinanggal namin yan lahat, aabutin.
Hindi kasi tignan mo ha. Tignan niyo yung ginigiba ron. Loob na loob pa. Sagad na sagad eh. No? Pati pag
3 meters naman ang inano nila.
nga eh.
Sobra-sobra sa Hindi, ano lang yan, diretso lang yan.
Hindi nga eh. Tignan mo.
Yung liko na yan.
Oy, oh, pare, example nga natin eh.
Walang liko yan.
Example nga natin. Siguro nagbago. Tignan mo hanggang doon ngayon, oh, pasok na pasok na. Oh. Tignan mo ginigiba pa.
Sabi ko lang boss, kaya kala mo lang tignan mo malayo yan dahil mukha na lang.
Kasi umasa sila hanggang doon lang talaga. Umasa sila. Sabi nila kayo lang. Sabi, hindi naman sila may kasalanan. Si chairman lang kako may ano gawa niyan. Kasi sumunod lang sila sa chairman. Wala naman kako sila. Hindi naman sila nagsusunod. Pero umasa sila hanggang doon lang.
Bakit ba?
Wala na. Na ano sila. Akala nila doon lang.
Ano binabanta?
Ginuhitan na kasi.
Binabantaan tayo, tapos ginigiba tayo.
Oh, ano yun?
Babanta sa'yo ha. Biro lang, bibiro lang yun, huwag kang ano. Bibiro lang kami dito eh.
Oo, bakit? Anong
Pwedeng biro. Ewan ko, ano bang ano na ito?
Oy,
Wala nang trabaho yan, pare.
Ay, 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 ay. Huwag kayong magulo. Anong problema niyo?
Wala boss, wala nagbabanta dito, naglolokohan lang kami.
Wag gano'n, wag gano'n.
Sige na, sige na, sige na, mag-work.
Pag gano'n kasi huwag kang makikialam.
Pare, pag may operation, hayaan nyo lang sila, ha?
Hindi nga eh, kaya nga eh.
Nagmumura ka pa. Hindi, okay na.
Reklamo kasi pa rin.
Hindi, nananahimik kami, nagtatrabaho kami kanina.
Oo.
3 meters,
Oo,
Ito lang ang sukat kanina boss.
kaya nga kausapin ko nga si Chairman.
Bakit reklamo ni chairman yun? Oo nga, chairman na nga nakausap namin. Eh, wala nagbantay doon. Eh, sir, sino nagbanta sa kanya?
Hindi ako nagbabantay. Ito, di ba lumalapit ka sa akin? Baka hindi mo narinig.
Kinakausap naman.
Baka hindi mo narinig.
Ewan ko saan siya pinanta, saan ka pinanta? Nandito siya, boss, nandun tayo.
Hindi nga, ang kasama niya rito yung gulong na yun. Kaya hindi mo narinig, di ba? Nandun tayo. Oo. Hindi mo alam yung nangyayari dito. Baka kasi nandun tayo dalawa eh.
Wala, nagbiro ang mga bata lang.
Hindi mo naman pwede katwiran ng mga bata yan, marunong na lumaban yan. Oo nga, kami huwag nyo kami inaano dito ha. Legal to operation namin.
Wala naman nagrereklamo sa inyo, boss. Kami nagtatanong lang kami.
Kaya nga, okay, umalis ka na kung wala ka nagrereklamo.
Inaano nga namin, boss, kung aabutin kami.
Hindi nga abutin yan eh. Dito ka na, di ba?
Eh, balik kanina, boss, ginigiba. Ginigiba nga kasi kanina, boss.
Oo, ito. Boss, apa pala eh.
Hindi nga, hindi. Tama na yan.
Yun, yun sinasabi sa'yo, di ba, na iba? Ano sinasabi ko sa'yo?
Hindi kami mag-desisyon. Okay na, okay na, okay na. Okay na, boss. Kasi tinatanong lang naman namin kung gigibahin.
Hindi
Tatanong lang naman kami, sir.
Hindi ganito kasi sabihan niyo yung mga ibang kasama niyo rito na huwag makikialam.
Ah, sige, boss. Trabaho lang yung mga tao namin, ha? Trabaho lang. Tatrabaho lang din naman kami, boss.
Tinatanggal na nga namin. Kung ano, sana maintindihan niyo rin na kami sumusunod lang sa mandato, di ba? Hindi na kayo ako sinabi, 3 meters lang. Tanggal mo na lang yung gamit, oo.
So ito, medyo nagkakainitan dito eh.
Oh, yan, ito lang.
Nagbabanta kasi ito yung mga residente dito sa bahay-bahay. Ngayon, nagtawag tayo ng backup para hindi maano yung mga tao dito.
Ang ganda ng pakikipag-usap namin sa kanya kanina.
Nagkamali. Pasensya na kayo, nagkamali kasi ang
Eh, yung mahirap, sir, kasi okay na pare,
kinukuha dito, na
dapat pinakamabilis kung gusto nyo kayo na mag-iba para ano, dahan-dahanin nyo. Para yung gamit nyo sa loob.
Pasensya na kayo, nagkamali yung nagsabi sa inyo. Hindi na kayo na mag-ano para
Tatanggalin talaga, ito talaga yung sinabi talaga.
Ito si Chairman, no? Wala chairman nyo ako.
Chairman.
Chairman Arboleda po, ito po. Ang nakakasakop po ng barangay dito.
Nak, ano yun Ha?
Ito po, bali, nahakot po dito yung mga pinagibaan. Kukunin po dito.
Sige na, pasimulan nyo na tayo. Pasimulan nyo na. Para makita ang kumikilos mo.
Dalawa na kami mag-asawa ng
Kasi alam mo,
Kaya nga ako sinabi nila kasi importante naman.
Vlog ka kay Mayor to. Kay Mayor. Rekta kay Mayor to. Live to. Rekta kay Mayor. Tumatawa. Baka kami, araw-araw kayo dito sa ginawa niyo. Ganyan. Diba? Kainitan niya, tagainitan ba? Hindi ko alam.
Sabi kanina, tatlo lang.
Kulungan po ng manok yan, te. Kulungan po ng manok. Kulungan po ng manok to. Ah, kulungan.
Sabi nga 3 meters lang. Naging 5 meters pa ako.
Bali ngayon sinasabi po ngayon, 5 meters na lang. Yung kanina 3 meters lang. Ngayon 5 meters na ngayon. Ayan po, patuloy po na nagtatrabaho po ang ating DBSQRT Quick Response Team. Bali, yung mga pinagibaan, kinukuha na po dito. Bali, mga residente po dito, sila na po yung kusang gumigiba. Sisirain na po nila yung ginawa nila ng kulungan po yata ito ng manok. Dahil ipapantay daw po dito sa bahay na to, ito po, kailangan dire-diretso, pantay-pantay po.
Hindi ko natin mabibigla ngayon yan. Baka
Oo.
Pero po kung sinabi kanina hanggang dito talaga, tapos na po talaga yan. Kasi kanina pa po kami tapos eh.
Kasi ang utos sa amin, lalabas yung original na bangketa nito.
Alam niyo yon, sila, ang ano natin, yan na. Pero babalikan nila yan bukas.
Iyo, hindi yung original na bangketa.
Tatanggalin pa rin nila. Etong ano natin, na hangganan. Pero hindi pa yan din kasi yung sinasabi nila sa akin. Kaya tinatawag ko kayo para marinig niyo rin yung sasabihin nila na hindi lang nanggagaling sa akin.
Umasa sila, nagsukat na daw kasi yung engineer na isa kanina. Hanggang doon lang oh, sa may kinatuyan ni Dindong. Nagsukat na.
Pero nung una pa lang, talagang, nung una pa lang, ang sinabi na sa amin, yun talaga yung
Nagsukat kanina, may dala silang ruler.
Ah, si ano?
hangganan, yung merong bakal.
Opo, sandali po. Kasi kung ano po yung dati, alam niyo naman kung ano yung dati.
Oo.
Sinakop niyo eh. Kung ano yung sinakop niyo, tatanggalin niyo. Yun lang.
Yun lang.
Wala naman pong nabago dun.
Ang sinabi po kanina si
Kayo po yung taga rito, kayo may alam kung ano yung sinakop niyo eh. Yun lang po yung dapat niyong ibalik. Para tapos na. Kasi nagsukat kanina dito, hindi naman siya taga rito eh. Oo. Hindi niya
General Sukat yun. Si Hugo yun, may dalang ruler.
Ito po yung aking SK chairman.
Si Hugo.
Ito yung bahay ninyo. Ang hangganan is nasa hollow block. Yan ang binabanggit nila.
Oo.
Tinawag kita para alam mo, yan yung tatanggalin sa taas. Na yun ang kuha.
Ayun, yung bahay na yun.
May bakal. Oo, yung bakod. Yung dati.
Saan sila?